Hi guys! So ito, nasa dagat kami ngayon sa Morong mga mima ko. So yan, makikita nyo yung mga bundok.
Ano sa'yo?
Ay!
Ay, bumagsak. So yan, makikita nyo yung mga bundok. Sobrang uh, maganda talaga siya mga mima ko. So kung gustong gusto nyo pumunta dito, lalagay ko na lang po sa comment section. Yan mga mima ko, sobrang ganda niyan. Napakaganda at napakalawak. At napakaganda kapag talaga nakapagdagat ka. So, ayan yung bulinggit.
Nakamedyas pa pala ako.
Makikita nyo yung bulinggit siya naglalaro mag-isa. Yan. At nakapantulog pa. So, ayan mga mima ko. Yan. So, naglalaro sila at na-enjoy talaga nila ang kanilang paglalaro sa dagat. Sulit na sulit nila ang dagat mga mima ko. Kaya kung gustong gusto nyo dyan mga mima ko, napakaganda ng dagat ngayon. Lalo na pag sa umaga, kayo ay magdadagat, eh, pasyal-pasyal na.
Dito mo, ang sa ilalim.